Ang mensaheng ito ay para naman sa mga walang asawa o single. Diba? Sabi nga sa First Corinto chapter seven verse twenty-seven, ikaw ba'y isang lalaking may asawa na? Huwag kang makipaghiwalay. Wala ka pa bang asawa? Huwag mo nang hangaring magkaasawa. Pero, ngunit kung ikaw ay mag-aasawa, hindi ka nagkakasala. Kung ang isang dalaga ay mag-asawa, hindi rin siya nagkakasala. Ngunit ang nag-aasawa ay magdaranas ng mga kahirapan sa buhay na ito. At iyan ang nais kong maiwasan ninyo, di ba? Si Pablo ang nagsasabi dito sa Korinto, di ba? Hindi naman, kung ikaw ay single, isipin mong mabuti, magdesisyon kang mabuti na kapag papasok ka sa isang relasyon, commitment na panghabang buhay, mapuputol lang kapag kayo ay nawala na sa mundong ito, di ba? Kailangan pag-isipan, pagdesisyon ng mabuti, na kaya mo bang ang responsibilidad na ito? Kasi ang pagiging asa, ang pagpasok sa pag-aasawa ay napaka, napakalaking responsibilidad. Kaya, di ba sabi nga dito, kung, kung ikaw ay may asawa, huwag kang makipaghiwalay. Wala ka pa bang asawa? Hu- sinabi dito na huwag mo nang hangaring mag-asawa. Pero hindi, pero sabi pa rin dito, ngunit kung ikaw ay mag-aasawa, hindi ka nagkakasala. Ngunit ang nag-aasawa ay magdaranas ng mga kahirapan sa buhay na ito. At iyan ang nais kong maiwasan ninyo, di ba? Yun yung concern dito ni Pablo na kung ikaw may meron ka kang kakayahan na magtiis sa bagay na iyon, di ba? May, may isang sitwasyon na hindi dapat gawin ng isang babae o lalaki kung hindi naman niya ito asawa. Yun yung, yun yung iniiwasan. Pero kung hindi mo yun matiis, mag-asawa ka na lang. Pero kapag mag-aasawa ka, dapat alam mo yung napakalaking responsibilidad, yung sa kahirapan man, sa kasiyahan man. Di ba yung mga vow sa, ano, sa kasal, di ba? Sa kahirapan man, sa kasiyahan, sa problema man, mga pagsubok, dapat lagi kayong, lagi kayong nagtutulungan ang mag-asawa. Kaya kung ikaw ay single, kung ikaw ay walang asawa, mag, ngayon pa lang, pag-isipan mo na, magdesisyon ka na na yung papasukin mo, masaya, pero hindi palaging masaya. Pero nakakapagbigay ligaya at nagkakaroon ka pa ng isang malaking pamilya. Pero may kalaki, pero may kalaki na responsibilidad. Pero kung talagang gusto mo ang mag, ang pagka, magkaroon ng, ng kaagapay sa buhay, dapat hingin mo yun sa Panginoon. Yung guidance, yung kung paano matatagpuan ang para sa iyo, di ba? Lahat naman makakaya. Basta't Humihingi ka lang ng guidance ng Lord, diba? Katul- katulad sa mga may asawa na katulad ko, masaya siya, pero hindi madali. Pero nagbibigay ng ligaya. Nakakaya dahil may Diyos na kasama. Yan lamang and God bless.